Ayan guys, good evening sa ating lahat. Pilipinas, buong mundo. Ayan, nakikita nyo yung nasa harapan natin. Malayo pang twenty-five guys, pero ayan o. Dito sa bahay na puti. Makita nyo. Mm. Hmm? Ganda. Bagay na bagay sa dekorasyon niya. Christmas lantern. Ayan. Advance Merry Christmas. Yan ang sinasabi niya. Ang mga ilaw na kay gaganda, kukuti-kutitap. Senyales ng pagbibigayan guys. Para sa mga mga inaanak dyan. Shout out sa inyo. Ihanda na ang sobre. Sabagay, hindi naman sa pilitan yung mga ganun guys. Kaya lang traditional na kasi yun sa isang Pilipino. Ang pagiging mapagbigay sa kapwa. Yan, kita nyo. Habang pagabi ng pagabi, lalong gumaganda ang kumukutitap na Christmas tree. Yan. Ito, bahay na puti. Bahay ng mag-asawa, Mister and Missus Quirino. Yan, tingnan natin sa malayuhan guys, dahil mayroon pa sa taas. Ah, yan oh, kita nyo, nakakatuwa. Ayan. Malayo pa ang Pasko guys. Ayan. Imbitado lahat ng mga inaanak dito. Ano? Ganda. Dito sa bahay na puti. Ayan, kita nyo, dito tayo sa ano, isang side. Ayan. Yung kanilang mga inaanak dyan, maghanda na kayo. Malayo pa ang Pasko. Parang Pasko na sa kanila, oh. Kita nyo? Magdala lang kayo ng birth certificate nyo para makilala kayo. Makita niya kung may pirma siya doon. Dahil kung wala siyang pirma, sorry kayo. Ayan.
Pasko na talaga. Ang simoy ng hangin guys ay medyo mahalumigmig na. Ibig sabihin, malamig-lamig na. Simoy ng Pasko ay malapit na. Yan, tingnan nyo.
Dapat gat may kumakanta ka dyan ng ano,
<laughs> Sabi ko nga, kung yung ma
may nag-aabot.
mamamasko dyan na mga inaanak, magdala kayo ng birth certificate para makilala niya. Kung may pirma siya doon, bibigyan kayo. Kung, kung wala, sorry kayo. Ayan, ilalagay nila sa taas para mas lalong kukuti-kutitap. Ayan, oh. Ayan guys. Abangan natin. Ilalagay nila sa taas. Yun na. Silipin natin yan, oh. Nag-aayos sila. Lapit natin. Oh, ha? Ganda.
Oh, maganda.
Ayan, oh. Ayan. Maganda, magandang gabi. <laughs> Tignan nyo. Paskong Pasko na sa kanila. Only in Barangay Salay yan guys.
Sabi nga iti gatangan star na.
Barangay Salay.
Dapat inggatangan ti star na aji tuktok na.
Puro kwatro. Ayan. Ayan. Salamat at magandang gabi sa ating lahat. Paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel, Manong Lakay Assorted Vlog, ang inyong lingkod. Pakipindot ang notification bell para updated kayo sa mga marami ko pang ibibigay sa inyo na mga videos na inyong kagigiliwan at mapapanood habang kayo'y nagpapahinga. Ayan. Hanggang sa muli. Bye-bye.